Ayan po mga guys, good morning. Ito ang view ngayon. 7 o'clock in the morning dito po sa Javier Leyte. Ayan po yung palayang pinatamnan ng palay. Ayan yung kabundukan. Ito po. Ayan po. Ayan po yung kabilang ano. Ito yung mga papaya itinanim ng kapatid ko. Ito po yung bahay namin. Pinatakpan muna yung balkon. Kasi hindi pa natapos. Ay maulan. Sobrang ulan po. Tapos eh may gasolinahan na rin po din eh. Ayan. Kaya palalagyan pa po namin ng firewall. Ayan po, mayroon doon sa likuran naming FG Rice Mill. Ito po yung kahabaan ng ano, yung patungo roon sa Buffalo. Ano naman pong papunta din eh, ay patungo roon sa town proper. Pinakang kamayanan. Ito po ang gawa ni Nanay Lyn Channel and AYU dito ngayon sa probinsya. Baka next week, pupunta na po ako sa Lucena at bisitahin ko naman po yung kaibigan ko. Sa karinderya naman po. Ayan. Dini ang ano ng kapatid ko ay mag pancake. Pero ngayon tigil at maulan. Ayan po. Ito mga tanim na saging at saka yung mga palayan. Marami po ditong nadaang ano, parang highway na rin. Malalaki ang nadaang mga cargo truck. Ayun po yung kapatid ko, oh, dun ang labahan nila. Ayan, mga gulay din po yung iba rito. Ayan. Po. Yun po ang ano po, buhay-buhay din ito yung umaga. Bye for now po. Thank you for watching. Nanay Lyn Channel and AYU. God bless to all of you. Salamat po.